Di ba kung gaano kalawak yung dating aming inabantayan na yan? Dati laang yun.
Eh. Ito pala oh.
Marami dito, yun na lang kunin mo. Galing.
Iyot, yan laki ito eh.
Uy, masarap yun kahit ganyan.
Ito ang tinatawag na bangkalan.
Okay.
Kita nyo ba mga idol? Ayun oh. Ayun oh.
Meron pa oh.
Yun, nakanganga. Hello mga idol, welcome back to my channel.
Yan, tama na yun.
Ito, manguha kami ng hibasan ng ngayon mga idol. At malaki daw ang hibas, kaya manghihibasan kami. Kasama ko ito, Chicks. Ito mga idol, naglalakad kami sa mundo ng kalawakan mga idol. At napakaputik ng paglakad mga idol at bagong ulan. So ito, ipapakita ko sa inyo ang aming dadaanan mga idol. Yan, nauna ang aking kasama. Hindi lang iintay mga idol. Lakad mayaman yan.
Hello, guys. Papunta po kami sa tabing dagat. Ayan. <laughs> May kalabaw. Oh. Ano yan? Nakatingin sa'yo, bebe. Nakatingin sa'yo yung kalabaw. <laughs> Oh. It's a carabao. Ang aming bayang sinilangan. Ang ganda ng paligid. Oh, my cow! Ano yan? Ano yun? Inababa here, inababa here. Here ba, there ba, everywhere baba. On McDonald had a farm.
Cow, cow.
And on the farm has had a cow. E-I-E-I-O.
Palay ito ano? Ito palay, ano eh. Ano palay damo?
Palay. Palay yan ah.
And a mumu here, and a mumu there. Ayan. Ito po.
Sa pala lagi.
Dito kami sa farm. Dito kami lumaki sa farm. Totoo talaga. Dito talaga kami lumaki. <laughs> Walang halong biro yun. Sa farm na ito. Fish farm. Oh. Di ba kung gaano kalawak yan dati aming inabantayan na yan. Dati laang yun. Inamumu here. Ngayon, ang palitan na yun ay oh. Sa makagitna.
Agisin mamaya.
Ito tan.
Ang palit.
Pero nakain nga yan. Sa iba, pero dito no. Hindi na. Nari sila, naririnig ko sila. Tapos makahibas, makataib pa Jeremy. And a mumu here.
Hindi na pala tayo. Sabi nga sa kabila, yung ano.
Narin ba ya sila ay? Naririnig ko sila, nari oh. Sus, makamariusip, wala pang hibas.
Medyo malaki pa ang tubig mga idol. Bago pala nag-iibas kaya dito muna kami sa Pipisikan mangunguha ng ibasan mga idol o ng bangkalan kung tawagin. Ayan oh, laki pala ng tubig oh. Dapat
Gabi lang hibas, Jeremy.
Dapat hanggang dun yan para makita yung mga bato-bato, kaso dito pa tayo sa Pipisikan no. Wala pa tayong makukuha doon kaya maghihintay pa tayo ng liit ng tubig mga idol. Malilit. Malapit ka sa akin. Tignan mo.
Ano oras? Ano oras sa baga? Oh, yeah. Tawag mo sila kuya, tawag mo. Ah. Kuya! Tawag sila kuya. Kuya!
Ah.
<laughs> Hindi ka na marinig na, Nay. Hina mo naman, Nay. Laksan mo. Suwas mo dito. Napakahinhin. Napakahenhen. Makatawag. Yeah. <laughs> Kuya. Meron dyan, ano, mga bangkalan sa puno ng mga daluro.
Ito.
<laughs> Gaya-gaya ay, hikab din ay. <laughs>
Laki oh. Space.
Sobrang laki naman yan. <laughs>
Guys, so nakakuha kami ng malaking suso. Sa laki ng suso ng ano. Ito. Okay. Ito pa pala oh. Okay.
Marami dito, yun na lang kunin mo. Pwede yan, agataan na haluan ng gulay.
Masarap yan ano.
Oo. Kula kuya, tawag mo sila kuya. Yeah!
Ah, sabihin mo kuya.
Yeah!
Maganda sana kung may pang tayo.
Ito, dito.
May pangbutos pala.
Mari ko gabi ng hibas ay. Ini. Yan. Ito oh. Yan oh.
Saan?
Yan oh.
Sa akin?
Sa akin dalawa, magkadikit.
Saan?
Ah, ang dami. Tatlo.
Dalawa. Ano naman maliliit.
Apat. Masarap yan.
Dapat pinokos mo.
Ano pa oh. Oh.
Para may hiwasan ba dito?
Nakabaon. Ang galing.
Iyat, yan ang laki utoy.
Uy, masarap yan kahit ganyan. Nakabaon siya, ano?
Kapita mo't mga matusok ng daluro.
Hawak, anak. Hawak. Hawak, baby kay.
Tulungan pa sa ang kapit. Hindi na marami oh, sa bundor no.
Kahit ganyan, masarap yan. Sa akin din yan, ah. Kaya lang, maliliit siya. Ito, anak ko, eh. Dito, dito.
So nakakita tayo ito. Ayan oh. Ito ang tinatawag na bangkalan.
Ay, pero
Bigatan pala ang tawag. Bigatan dito mga idol. Hindi pala bangkalan.
bigatan, magaan naman yan, ah.
Bigatan ang tawag.
May laman yun?
Yun oh.
Meron pa yan dyan. Sa mga gilid, tabi-tabi ng ano. Nabaslaan na ay ano ay kaunti ay.
Ayan.
Bebe! Hi ka muna, hi! Kaway ka muna, hi! Hi, dali, hi! Hello! Hello, guys! Ay! <laughs>
Wala na.
Where?
Ayun guys, nakakita tayo ito. Nakataklob sa bato. Ito.
Isa isa pa.
Ito. Ayan mga idol oh. Ito pa isa mga idol oh.
Nakanganga, no?
Ayan oh.
Oo nga, nakanganga.
Ayan, ganito ang itsura niya pag nasa tubig mga idol oh. Ito. Yun.
Ang galing, nakanganga.
Oh, di ba mga idol? Wala na. Ayan, focus mo. Ito pa mga idol, oh, ayan nakabuka oh. Kita ninyo, ayan oh, nakabuka oh. Ito. Yun. Oh, di ba?
<laughs>
Oh. Kaya, ang lagay mo dito. Anong tawag niyo mga idol dito? Ha?
Cake.
Ito.
Tubol cake. <laughs> Tubol cake daw.
Daddy ko
Kakain ba ito?
Oo ah.
Balatan? Huwag na pa madapa.
Nakilaw nga yung iba.
Yak, nagalaw pa.
Oo. Nakilaw yan.
Daddy, pero ako, chili may kumain ako.
Dala kaya nito.
Nandito ba?
Ito mga idol, nakakita tayo ng bangkala nakalubog sa tubig. Ito, papakita ko sa inyo mga idol.
Malabo.
Kita nyo ba mga idol? Ayun oh. Ayun oh.
Meron pa oh.
Yun, nakanganga.
Narito oh. Narito Clarence oh.
Ito oh.
Pwede.
Ah, may isa pa dun oh. Ayun oh. Yun oh. Kukunin natin to. Sana, ayun.
Ay, saan na? Ano yan ito? Ganyan yung Clarence, ganyan yung sa tubig. Tingin ka sa tubig.
Ito tayo.
Oh, yan. Nakabuka ng gayon. Oh.
Ayan, to mga idol oh.
Ito.
Ito nyo na.
Nakabuka.
Ito mga idol, ang huli namin, ang aming nakuha. Ayan oh.
Samira, ayan yung natabitaw ay.
Tayo isang tuso dito sa loob ng pipisik. Ayun oh. Yun. Parang nasa kuweba. Eh. Oh.
Magpasok ka na dyan ah.
Parang tubig mga idol. Ayun, naghihintay sila doon. Naghihintay sa kawalan. Nag-aabang. Ayun, oh, nakita tayong sihi, oh. Ito ay umang. Idol, maglalandi muna kami dito. Wala makitang hibasan kaya maglalandi na lang kami. Laki pang tubig eh.
Mamaya.
May Paul.
Ano pa yan?
Ha? Pero dali mo dun oh, sa ano? Yun, nakikita tayo.
Eh, sinila ko.
Ito. Ano pala yun? Sihi pala yun.
Ay, Rene.
Nangyari sa iyo.
Mabato pala dito. Ito pala dito, pag nasubsob kami ni Samira dito. Malayan mo kami, kaya ang subsob na oh.
Alagay mo muna ha, bago ka dumapa.
Yay! Na!
Idol, ah. Gabi na pala ang hibas, sablay ang aming panghibasan mga idol. Kaya ito lang yung aming nakuha mga idol oh. Konti pa.
Punta ka doon, oh.
Panlawak lang to sa gulay mga idol. Oh, laki pa ng tubig kasi oh. Ayan oh, taib pa oh. Pero marami nang hibasan na dito. Oh. Ayan na sila oh. Ayan. Nanghibasan din yan.
Sige, layan yan.
Mga idol oh, salungo. Tuyom. Ayun pala yung mata niyan oh. Ayun mga idol, pauwi na kami. Wala, sablay ang aming pakuha. Malaki pang tubig. Ito lang nakuha namin oh.
Oh. Oy.
Ayan, ano yun, taktakin?
Yes.
Ayan, may nakuha siya. So. Oh.
Gabi na pala ang ano, gabi na pala ang hibas.
Tara na. Tara na.
Tara na, tara na. Gabi na. Ayun, ay. Dati ang daming ano dito, daming susundalaga eh, salungo. Oh.
Pinakapang eh.
Puro salungo.
Tingnan ko dito sa malaking puno, baka meron pa dito. Nayari, ito na yun sila.
Meron kaya dito sa malaking puno.
Ah! Agoy, nahulog yung tiyan Samsam ka eh.
Kunis kat.
Sabi naman dito sa lungo.
Yun, nakaisa tayo. Ayun oh, mga idol, oh, kita nyo. Ayan oh, ito, nahulog pa silpon ko. Ito.
Ano naman?
Ito, umang. <laughs> Ito mga idol, at pauwi na kami. Madalang ang hibasan mga idol sa balay ang ating paglalakbay. Pero at least nakakuha tayo ng panlahok sa gulay mga idol. Libre ulam na din to kahit papaano. Ito, ayan, nakuha natin. So, ayan, pauwi na kami. Yung mga kasama ko, nasa unahan na. Kasi gabi na rin naman. Aray ko, Paul.
Uy, malinaw ang daan yun.
Aray ko, putang ina yan.
Oo, yung kasama hindi tayo. Ay, hindi talaga, hindi na matagalin. Hindi na makakatulog. Ano?
Wala, mahina ang nadali. <laughs>
Hindi niya kumuha ng bango. Hindi ah. Ano yan? Kaya ka, ang dami man din yung bango.
Lawak ng palisdaan dito mga idol. Oh.
Ano? Ay, may katang.
Diretso na. Kim.